Magandang araw mga amo at welcome sa Kalye Topics. Sa video na to ay, uh, well, magkukomento tayo at magtatanong uh, patungkol po dito sa mga kaganapan sa ating bansa. Una na nga po dyan ay uh, itong uh, madalas na nagiging agresyon ng uh, China sa atin dito sa West Philippine Sea at, uh, at itong uh, uh, pagkakasangkot o pagkakasangkot, uh, pagkakadiskubre na may isang uh, Chinese national na nakapasok sa ating politika at yan po ay si uh, uh, Mayor Alice Guo. So, well, kaya ako sinabing uh, magkokomento at magtatanong dahil uh, ewan ko lang kung uh, may mga nakakapuna na sa inyo kasi may namumuong tanong sa aking isipan. Ah, uh, tuluyan na ba tayong uh, nasakop, nagapi ng China? Kasi unang-una ito, ah, uh, napasok na ng uh, uh, mga Chinese ang ating politika sa katauhan ni Mayor Alice Guo. Siguro wala nang makakakontest doon dahil uh, unang-una kung hindi totoo yung mga ibinibintang kay uh, Mayor Alice Guo, kay former Mayor Alice Guo na siya ay isang Chinese national, eh bakit siya tumakbo sa ibang bansa at uh, magpasa hanggang ngayon ay uh, nagtatago siya? At uh, gaano na ba kalalim ang na-infiltrate ika nga o napasok na ng mga Chinese uh, national sa ating politika? Pakatandaan po natin, uh, nasa nakasentro ngayon dito si uh, former Mayor Alice Guo, pero napupuna ko lamang po si Mayor Alice Guo lamang po ba ang uh, ika nga eh, dapat natin tinututukan? Alam ko, nasabi ko na to doon sa, sa ibang mga vlogs ko na bakit si Mayor Alice Guo lang o si, si former uh, Alice uh, Guo lang ang ating iniimbestigahan. Marami tayong mga politiko ngayon dito na sa tingin ko ay uh, kaduda-duda ang uh, kanilang uh, ika nga eh, citizenship. Uh, siguro dapat uh, mas laliman ng uh, D I L G ang uh, ika nga eh, backtracking ng ating mga politiko na may, na may uh, foreign na uh, na apelyido. Ayoko po sanang maging racist. Kaya nga lang po sa itinatakbo ng ating uh, sitwasyon ngayon, lalong-lalo na sa China, ay uh, hindi malayo na hindi lang po sa pang uh, uh, sa mga ganong uh, posisyon lamang uh, maaaring maka-infiltrate o makapasok itong mga ika nga eh, tao ng China. Maaring mas mataas pa. Maaring uh, maaring kapares niyan mga uh, mga illegal immigrants na nila sila dito at uh, nakakuha na sila ng mga bagong uh, identity, uh, citizenship, mga peke. Alam nyo, hindi ko hindi ko maiwasang isipin na ganon ang nangyari dito pa lamang po sa uh, sa panig ng politika. Nakatitiyak ako na may mas mataas pa kay uh, Alice Guo na nakapasok sa ating politika dahil hindi siya mangangahas o hindi siya hindi siya makapag-i-establish ng ganong kalaking uh, negosyo, pogo, kung wala siyang uh, katulong na nauna sa kanya rito na akala natin ay Pilipino, eh yun pala ay uh, Chinese. Meron akong alam nga dyan eh, Chinese ang apelyido pero napalitan ng uh, Pilipinong uh, apelyido. Ang kanyang apelyido naging tunog uh, uh, Pilipino na. So, meron akong kilalang isang uh, politiko. Di ko na sasabihin sa inyo pero uh, siguro baka uh, dumaan sila sa legal na proseso, pero magkaganon man, pati yung legal na proseso, pinagdududahan ko na rin. Dahil uh, may mga bansa, sa ibang bansa, na ngayon po ay lubog sa utang sa China. At ang nasusunod na po sa kanilang gobyerno ay China. Nadidiktahan na po sila ng China. At diyan na po papasok yung ikalawa kong, uh, well, nadiskubre. Alam nyo, itong mga nakakaraang araw, lalong-lalo na po yung mga, mga panahon na medyo matagal akong mag-upload, eh, ah, tumitingin-tingin din po ako sa ibang uh, mga uh, uh, YouTube uh, patungkol po sa negosyo. Siyempre, lahat naman tayo gustong magkanegosyo at uh, may napansin lamang po ako. Meron pong isang uh, uh, poultry uh, dito sa aming lugar. O hindi, isang particular lang to pero marami ako naririnig na ang mga poultry dito sa ating bansa, karaniwan po ng mga malalaking uh, poultry dito sa ating bansa ay pag-aari po ng mga Chinese. Siguro mga nakapag-asawa o may mga taong binayaran sila para pakasalan sila, para maging uh, residente sila ng ating bansa. Pero napapansin ko parang uh, yung malalaking poultry eh pag-aari ng mga Chinese at yung mga maliliit, yung mga backyard na poultry, eh, yun ang sa mga Pilipino. So nakapagtataka lamang po at uh, ikalawang tanong ko na rin, pati ba ang ekonomiya ng ating bansa ay napasok na ng mga Chinese? Kasi kung, nagka, kung magkaganon, hawak na po tayo sa liig ng uh, China. Kung mapapansin po ninyo, ang tagal-tagal na. Magmula pa po sa panahon ni uh, uh, dating uh, Presidente Gloria Macapagal Arroyo at hanggang sa kasalukuyan sa pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos, ay wala po ako nakikita nga konkreto, konkretong uh, hakbang ang ating gobyerno para masawata itong pananakop na ginagawa ng China sa atin. Hindi ho ba? Maraming kailangan ng ating sandatahang lakas, pero sa nakikita ko, lalo na po ngayon, dinidinig itong uh, uh, twenty twenty-five uh, national budget o na-aproban na, eh bakit parang napakaliit po yata ang naka-allocate sa ating uh, depensa, sa ating sandatahang lakas at trilyon-trilyong piso, bilyong-bilyon dolyares ang inilalaan po natin sa mga infrastruktura na nakapagtataka naman po na walang tumatagal. Kalsada, gusali, sa loob lang ng dalawa, tatlong taon, nagigiba. So, parang lumalabis na rin po ang korupsyon sa ating uh, gobyerno. Hindi na nache-check ng ating mga pinuno yan. Hindi kaya impluwensya rin ng China yan. Kasi alam ko, ang nagturo sa atin ng korupsyon, eh, China at saka mga Kastila. Uh, correct nyo na lang ako, pero alam ko, yung dalawang bansa na yan nagturo sa atin ng korupsyon. Kaya pansin ninyo, diyan sa ating uh, gobyerno, may mga ang apelyido ay uh, Chino.
Again, hinihingi ko ang, pa, ang uh, paumanhin sa inyo kung ako ay parang nagiging racist na. Pero sa panahon ngayon, kinakailangan maging uh, matyag, uh, mapagmatyag po tayo. Lalong-lalo na po yung mga makabayan nating mga Pilipino sa gobyerno. Baka isa sa mga amigo ninyo, mga kasama niyo sa Kongreso ay nagtatrabaho pala sa China. At tayo ay ginugulo lamang dito. Tingnan nyo rin po. Huwag naman po sanang puro pera lang ang uh, nasa tuktok ninyo. Dahil alam ko, sabi nga nila, at saka nasa kasaysayan na rin po natin na kapag ka nagkakaroon ng digmaan, ang unang-unang lumalaya sa ating bansa ay ang mga politikong mayayaman. At ang naiiwan, eh tayo mga pobreng mahihirap. Napapasan sa magiging uh, o sa idudulot na perwisyo ng isang digmaan. Pero yung mga politiko na yan, yung mga mayayaman na yan, yan ang unang-unang mawawala sa ating bansa. At kapag ka okay na, ah, kumbaga malaya na uli tayo, eh magbabalikan dito yan at ipagmamalaki nila na doon sa bansa na kanilang pinagtaguan, eh ipinaglalaban nila ang ating kalayaan. Kagaguhan yon. Hindi na uubra ngayon yon. Tandaan po ninyo, pagka nagkaroon ng digmaan, tingnan nyo kung sino ang unang lalaya sa ating bansa. Ang China ay malakas. May mga nuclear weapons sila. Meron silang mga modernong kagamitan na wala tayo. Pagdating sa labanan, hindi naman na, lalo na sa modernong digmaan, lamang ang mga bansa na may mga matataas at mga modernong mga sandata. Malayuan ang laban. Kumbaga, hindi na kinakailangan magtagpo sa isang lugar yan. Nagpapalipad na lang ng mga ika nga, eh, mga missiles yan. At uh, pag tayo eh pinaulanan ng mga ganyan, tingnan nyo kung sino sa mga politiko natin ang unang babaliktad at lalaya sa ating bansa. Ah, pinapaalala ko lamang po. At ikatlo, para bang napapa, napapansin ko na pati sa ating sandatahan lakas, mukhang uh, napasok na rin po ng uh, China ang uh, ating sandatahan lakas dahil uh, hindi ba sa tagal ng panahon nga, eh bakit uh, hindi nila ipilit na Ika nga eh, mabigyan sila ng mga magagandang kagamitan, mga modernong kagamitan. Bow lang sila ng bow sa uh, mga politiko. Kaya politiko at uh, politika at ang uh, uh, ika nga eh, sandatahang lakas natin eh parang uh, nakompromiso na rin ng uh, impluwensya ng China. Hindi ho ba? Sa politika natin, ayan na, naimpluwensyahan na ng China. Siguradong hindi lang si Alice Guo ang uh, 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 nandito sa ating bansa at humahawak ng isang posisyon sa gobyerno. Siguradong meron pa po yan. Meron at meron pa po yan at pinangangalagaan po at pinoproteksyonan po at ginagatasan po ng mga korap nating mga opisyal. So, lalabas po niya, kawawa tayo. At yung ekonomiya natin, magmula sa baboy, sa baka, sa lahat ng uri ng ating uh, pagkain, negosyo dito sa ating bansa, ang halos nagmamay-ari na po ay ang mga Chino. Sabi nila, hindi raw pwedeng magmay-ari ng uh, properties ang isang foreigner sa ating bansa. Hindi ba dapat itanong natin kung bakit nagkaroon ng karapatan ang mga Chino na magkaroon ng property sa ating bansa? Kwi-questioning ko ang kanilang katapatan. Lalong-lalo na po at humaharap na po tayo sa napipintong digmaan laban sa China. Doon sa mga politikong uh, may pagmamalasakit, ika nga, sa ating bansa, dapat imbestigahan nyo lahat yan. Lalong-lalo na po yung sa sektor ng pagkain natin. Sus Mariosep. Baka siguro kaya sumisipa ng ganyang uh, kataas yan dahil uh, ang mga nagmo-monopolize niyan ay mga Chino na rin. Kumbaga, hindi na kinakailangan uh, magkaroon ng digmaan dahil dito pa lamang po sa sitwasyon natin, eh lubog na po tayo. Baon na po tayo sa utang. Hindi na kinakailangan kumilos ng China dahil mismo tayo ang sisira sa ating mga sarili kapag hindi po natin uh, binantayan ang ating politika, ang ekonomiya, at uh, ang ating sandatahang lakas, ang ating depensa. So, babantayan po nating maigi yan. At uh, dito ko muna po tatapusin ang video na to. So, hanggang sa susunod ko po, hanggang sa susunod ko po uling video. Maraming salamat po.